pa. Sige, sige. Alright, mga lodi, oh. <laughs> <'i> marunong. Yan, <laughs> na, yan, na Pakababang ko, no? Ay, na. Yan, si Boss Mike Vlad. Diyan makita. Ay, daing ka. Isusubscribe niyan. Kung hindi ka makakuha. Ayun. <laughs> yan, mga idol. <edur. laughs> ano <laughs> di baklam Sa dito Ayun, kami sa so farm mga lodi Ay, wag yan, matagas yan <laughs> Ayan, si Boss Mike Vlog. Ayan Uy, dali na, Paki paki palo yung ikana, ikana, Facebook page Boss Mike Vlog. Facebook page mo ba yung Mike? Ayo pare. Yo. Oh, yan, iyo daw. Iyo. <laughs>